Nagbigay ng isang nakakatakot na warning ang isang U S Air Force General na malapit nang magkaroon ng digmaan sa pagitan ng China at Amerika. Ayon kay General Michael Minihan, ang pinuno ng Air Mobility Command ng U S Air Force, sa tingin niya daw ay magkakaroon ng giyera sa pagitan ng U S at China sa twenty twenty-five. Naniniwala kasi siyang sa taon na yon ay lulusubin na ng China ang Taiwan. Siguradong pro-protektahan ng U S ang Taiwan kaya makikipagdigma din ang China sa Amerika. Mataas ang katungkulan ng general na to kaya siguradong matalino siya at alam kung ano ang mga sinasabi niya. Ayon sa general, dapat daw ay maghanda na ang U S military para sa paglusob ng China sa Taiwan. Sinabihan niya na ang lahat ng mga Air Wing Commanders ng Air Mobility Command at pati na rin ang iba pang mga Air Force Operational Commanders na maghanda na para sa giyera. Maraming mga eksperto na sumasang-ayon sa general. Malaki kasi talaga ang posibilidad na sa twenty twenty-five ay lumusob ang China sa Taiwan. Maraming indikasyon na nagmamadali na ang China sa pagsakop sa Taiwan dahil bumabagsak na ang ekonomiya nila. Ayon sa mga eksperto, halata daw na naniniwala ang maraming mga opisyal ng China na pag sinakop nila ang Taiwan, titigil ang pagbagsak ng ekonomiya ng China at yayaman ulit ito. Kaya naman, gusto ng gobyerno ng China na masakop na ang Taiwan sa mas lalong madaling panahon bago humina ang bansa. Sa pagbagsak kasi ng ekonomiya ng China, hihina din ang militar nila at pag nangyari yon, mas lalo silang mahihirapan na sakupin ang Taiwan. Napakalakas pa naman ng makakalaban ng China kung sakaling lusubin nila ang Taiwan. Sobrang mahihirapan ang China na sakupin ang Taiwan dahil ipagtatanggol ito ng Amerika. Ganun pa man, maraming mga Chinese government officials na naniniwalang napakalakas din ng militar ng China at na kaya nitong talunin ang U S military. Tapos maaaring umaasa pa silang tutulungan sila ng Russia, Iran at North Korea, kaya marami sa mga opisyal ng China na naniniwalang kaya talaga nilang sakupin ang Taiwan. Napakadelikado para sa mundo kung next year ay lumusob na nga ang China sa Taiwan. Malaki kasi ang posibilidad na next year ay hindi pa rin tapos ang giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Tapos dahil sa gulo sa pagitan ng Iran at Israel na nangyayari ngayon, baka magkaroon pa ng isang malawakang digmaan sa Middle East. Kung magsisimula ang giyera sa Middle East sa mga susunod na linggo, malaki ang posibilidad na next year ay hindi pa rin yon tapos.
Kung sabay-sabay na magkakaroon ng giyera kung saan-saan, pwedeng sumiklab kagad ang isang world war. Noong mga nakaraang buwan, padalas ng padalas ang pagpapatrolya ng mga barko at eroplano ng China sa dagat malapit sa Taiwan. Halata na nagpa-practice na ang People's Liberation Army para sa paglusob sa Taiwan. Bukod doon, nagsasagawa rin ang militar ng China ng mga military exercise kasama ang Russia, kaya naman marami ang nangangamba na tutulungan ng Russia ang China sa paglusob nito sa Taiwan. Tapos pag pinatawan ng sanctions ang China, tutulungan rin sila ng Iran at Russia na ma-circumvent ang mga sanctions. Kailan lang ay inatake ng Iran ang Israel. Nagpalipad ang Iran ng sobrang daming mga missiles at drones papunta sa Israel. Buti na lang halos lahat ng mga missiles at drones ay na-intercept, kaya halos walang damage na nagawa sa Israel ang pag-atake. Nagalit ang Japan sa ginawa ng Iran. Kinondena nito ang atake ng Iran at sinabing pinapalala nito ang sitwasyon sa Middle East. Pinahiwatig ng Japan na sobrang mali ang ginawang pag-atake ng Iran sa Israel. Nakipagkita ang British Foreign Minister na si David Cameron at ang German Foreign Minister na si Annalena Baerbock sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Nagpasalamat si Netanyahu sa kanilang dalawa para sa suporta nila sa Israel. Ang U K ay isa sa mga bansa na tumulong sa Israeli military na ma-intercept ang mga missiles na pinalipad ng Iran papunta sa Israel. Ayon kay Cameron, malinaw daw na may balak ang Israel na gumanti. Pero sana daw ay gawin yun ng Israel sa isang paraan na hindi masyadong mae-escalate ang gulo. Sana daw ay gumanti ang Israel sa isang matalino at malakas na paraan. Ayon kay Cameron, sinanksyon na daw ng U K ang Iranian Armed Forces at titignan daw nila kung ano pa ang magagawa nila. Pinahiwatig naman ng German Foreign Minister na sobrang mali ang ginawa ng Iran na pag-atake sa Israel. Ayon sa kanya, dinala daw ng Iran ang buong rehiyon sa bingit ng isang matinding digmaan. Inudyok ni Cameron ang mga Western countries na mag-coordinate ng sanctions laban sa Iran. Pinahiwatig ni Cameron na Iran ang may kasalanan sa kung bakit napakaraming giyera sa Middle East. Pinahiwatig niya na Iran ang nagpopondo sa mga grupo na nagsisimula ng gulo sa Middle East, kaya dapat ay patawan ito ng mga sanctions. Maraming sanctions na ang pinapataw ng mga Western countries sa Iran, pero ayon sa mga eksperto, halatang tinutulungan ng China ang Iran na ma-circumvent ang mga sanctions na pinapataw dito ng Amerika at ng mga kaalyado nito. Ganon din ang ginagawa ng China para sa Russia. Ang dahilan kung bakit hindi pa nagko-collapse ang ekonomiya ng Russia ay dahil sa China.
Nagtutulungan na ang mga bansa na galit sa NATO, kaya naman marami ang nangangamba na malapit na talagang magkaroon ng pandaigdigang giyera. Malinaw na kasi kung sino ang magkakakampi, kaya pag nagkaroon ng digmaan sa isang parte ng mundo, malaki ang posibilidad na mahila ang mga kaalyado nila sa giyera kahit pa malayo ito sa rehiyon. Ayon sa U S National Security Advisor na si Jake Sullivan, magpapataw daw ng mga bagong sanctions ang Amerika sa Iran. Inaasahan din daw nila na ang mga kaalyado nila ay magpapataw din ng mga sanctions sa bansa. Kailan lang ay tinesting ng North Korea ang isang ballistic missile nila. Ayon sa leader ng North Korea na si Kim Jong-un, ayaw na daw niya na maging isang bansa ulit ang South Korea at North Korea. Pinahiwatig niya na hindi na layunin ng North Korea na makipagkasundo sa South Korea. Parang ang gusto niya na talaga ngayon ay magkagiyera na sa pagitan ng dalawang bansa. Marami ang nangangamba na baka biglang umatake ang North Korea dahil padalas ng padalas ang pagtesting nila sa mga weapons nila. Pwede ring tulungan nila ang China kung sakaling lumusob ito sa Taiwan. Nagbibigay na rin ngayon ang North Korea ng napakaraming missiles sa Russia. Posibleng ang kapalit nun ay ang pagbigay sa kanila ng Russia ng mga teknolohiya para sa paggawa ng mga mas advanced na weapons. Marami ring matatalinong scientist ang Russia na posibleng nakapagdisenyo ng mga high-tech na weapons. Pwedeng ang mga na-research ng Russia na weapons technology ay ibigay nila sa North Korea kapalit ng paggawa nito ng mga sandata para sa kanila. Ayon sa China, papalakasin ng People's Liberation Army ang strategic coordination nila ng Russian military. Madalas nang magsagawa ngayon ang mga militar ng Russia at China ng mga military exercise. Tapos ang mga military exercise ay madalas nilang ginagawa malapit sa Japan at Taiwan. Kaya naman marami ang nangangamba na baka tulungan ng Russia ang China sa paglusob nito sa Taiwan. Ang presidente ng France na si Emmanuel Macron ay sinabi rin na dapat magpataw ng mas marami pang sanctions sa Iran. Dapat daw ay ang mga sanctions ay targetin din ang mga industriya na sumusuporta sa paggawa ng missiles at drones ng Iran. Tumitindi ang pagsuporta ng France para sa mga kaalyado nila. Dati ay parang ayaw ng France na masyadong suportahan ang Ukraine, pero ngayon ay isa na sila sa mga pinakaimportanteng kaalyado ng France. Sabi pa nga ni Macron na kung kinakailangan ay magpapadala sila ng mga sundalo sa Ukraine. Ganun pa man, marami ang nangangamba na baka pag nagpadala ang France o ang iba pang mga NATO members ng sundalo sa Ukraine, baka humantong yon sa isang giyera sa pagitan ng Russia at NATO. Ayon sa maraming eksperto, malaki ang posibilidad na mahila ang NATO sa giyera pag lumusob ang China sa Taiwan. Kung aatakehin kasi ng China ang United States, matitrigger ang Article five ng NATO na nagsasabing ang pag-atake sa isang miyembro ng NATO ay pag-atake sa lahat.
Ganun pa man, kung hindi aatakehin ng China ang teritoryo mismo ng United States, hindi kailangang tumulong ng NATO sa Amerika. Pero paniguradong kung magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng China at U S, tutulungan ng NATO ang Amerika. Hindi man sila magpadala ng mga sundalo para labanan ang China, siguradong tutulungan pa rin ng mga NATO members ang United States sa ibang paraan. Pwedeng magpataw sila ng mga sanctions sa China. Pwedeng magpadala sila ng mga weapons para magamit ng U S military. Pero pwede rin silang magpadala mismo ng mga sundalo. Ayon sa mga eksperto, kung may balak talaga ang China na lusubin ang Taiwan, dapat siguraduhin muna nila na kaya talaga ng kanilang militar na sakupin ang isla. Marami kasing mga bansa na hindi mag-aalangan na tulungan ang Taiwan pag lumusob ang China. Siguradong makakalaban ng China ang pinakamalakas na militar sa mundo, tapos siguradong tutulungan pa ito ng NATO. Ganun pa man, kahit hindi tulungan ng NATO ang U S military, malabo pa ring manalo ang People's Liberation Army laban sa kanila. Pawang mas malakas ang militar ng U S kumpara sa China. Kailan lang ay sumali na rin ang Finland at Sweden sa NATO. Ngayon maraming eksperto ang nagsasabi na panahon na din daw para isali ng NATO ang mga bansa sa Asia na kakampi nila. Tutulungan din naman kasi nila ang mga Asian allies nila pag nagkaroon ng giyera, kaya mas okay na na sumali na lang ang mga bansa sa alyansa. Marami ang nagsasabi na dapat talaga ay isali na ang Japan, Pilipinas at Australia sa NATO.